Kung gusto mong malaman kung talagang may dalang swerte ang pag-alaga ng goldfish, heto ang detalyadong paliwanag kung bakit itinuturing na swerte ang goldfish. Ayon sa Feng Shui, paniniwala ng mga Chino, at ilang pamahiin. Una, simbolo ng kayamanan, kasaganaan at tagumpay. Sa tradisyong Chino, ang salitang fish o yu ay tunog katulad ng abundance o i na nangangahulugang sagana. Kaya ang goldfish ay naging malakas na simbolo ng kasaganaan, financial success, at good luck. Halimbawa, may kasabihang Chino na, Nian Nian Yu Yu, ibig sabihin ay, taon-taon may kasaganaan. Ang mga negosyante ay madalas may goldfish sa tindahan para makaakit ng mas maraming customer at kita. Pangalawa, goldfish bilang energy attractors. Sa Feng Shui, ang tubig ay itinuturing na isa sa pinakamakapangyarihang elemento sa Feng Shui, at kapag nilagyan mo ito ng goldfish, lalo raw lumalakas ang daloy ng chi, positive life energy, sa paligid. Mga epekto: nakakabawas ng stagnant or bad energy sa bahay. Nakakaboost ng good vibes, productivity, at creativity. Nakakaakit ng magagandang oportunidad at swerte sa trabaho at negosyo. Pangatlo, tamang bilang ng goldfish, tamang enerhiya. Hindi lang basta isda, ang dami at kulay ng goldfish ay may malalim ding kahulugan sa Feng Shui. Narito ang mga inirerekomendang kombinasyon. 8 goldfish, gold o pula, dagdag isang black goldfish katumbas kayamanan dagdag proteksyon mula sa malas. 9 na goldfish katumbas kabuoang balanse sa buhay, 8 for wealth dagdag isang for protection. 3 goldfish katumbas growth, success, and happiness. 6 na goldfish katumbas luck and prosperity. Paalala, bawal raw ang 4 na goldfish lang dahil ang 4 sa Chinese ay tunog ng death. Kaya dapat ay iwasan ito. Pang-apat, saan dapat ilagay ang aquarium o goldfish bowl?
Sa Feng Shui, mahalaga ang placement. Narito kung saan pinakamabisang ilagay ang goldfish sa bahay. Pinakamainam na lugar. Southeast corner ng bahay o opisina, sumasagisag sa wealth and abundance. North area para sa career luck. Living room, hindi bedroom, upang ang chi ay makapagalaw sa sentro ng tahanan. Iwasang ilagay. Kusina o banyo, nagdudulot raw ng water clash o negative energy. Silid tulugan, maaaring makaapekto sa iyong pagtulog at relasyon. Panlima, pag-aalaga ng goldfish ay pag-aalaga ng swerte. Hindi sapat na may goldfish ka lang, kailangan maalagaang mabuti. Dahil kapag namatay ang goldfish, paniniwala ng iba na ito ay senyal ng pagsalo ng malas para sa may-ari, pagkawala ng swerte o yaman, babala ng paparating na problema sa pera. Mga tips. Panatilihing malinis ang aquarium o fishbowl. Siguraduhin may sapat na espasyo, oxygen, at pagkain. Gamitin ang natural na bato o halaman sa loob upang mapanatili ang positive energy. Pang-anim, goldfish sa negosyo at tahanan. Maraming negosyo, lalo na ang Chinese restaurants, salons, at mga tindahan, ang may aquarium ng goldfish sa entrance area. Bakit? Para raw pumasok ang swerte at magstay sa loob. Ginagamit din ang goldfish sa mga grand opening bilang pampaswerte. Sa kabuuan, oo, swerte talaga ang goldfish, pero depende rin sa pag-aalaga mo, sa intensyon, at sa enerhiya sa paligid mo. Hindi ito agimat, pero malakas itong symbolic tool na nakakatulong kung pinaniniwalaan mo, at sinusundan mo ang tamang paglalagay at pag-aalaga.